Ito ang programang Salamin ng Inyong Kwento. Nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. Ako si Korina. At ito ang Rated K. Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Para sa mga araw-araw at gabi-gabing naninigarilyo at umiinom ng alak, naku, seryosohin niyo ito dahil baka hindi niyo lang alam, sira na ang inyong baga at sira na rin ang inyong atay ngayon. Ang akala kasi ng maraming manginginom at naninigarilyo, porke wala pang nararamdamang sakit ay wala pang tama ang atay at baga. Ang hindi ninyo nalalaman, kapag may naramdaman na kayo, maaaring may taning na rin ang buhay nyo. Ganyan kalupit ang perwisyo ng bisyo.
Once kasi na-diagnose na ng liver cirrhosis, 2 taon lang eh, ang binibilang eh.
Araw-araw, gabi-gabi, bisyo ang inaatupag. Tila hindi alintana na katawan at buhay nasisira. Alak ang almusal ni Mang Oscar. Solong nauubos ang isang lapad ng alak. Umaga pa lang. Sa tanghalian, 2 hanggang 3 lapad ulit. Barkada naman ang kainuman. At dito na sa tagayan na ito, aabutan ng gabi.
Nag-argue kami tungkol sa pag-inom niya araw-araw, gabi-gabi. Wala rin kami magawa. Anak lang kami.
30 taon nang manginginom si Mang Oscar. At bukod sa bingi sa pagpapaalaala ng misis at apat na anak, tila pati katawan ay nasanay sa litro-litrong alak na kanyang tinutungga araw-araw, gabi-gabi.
Pag hindi ako nakainom, iba na, ibang ang minded ko, iba isip ko.
Ayon sa pananaliksik, ang alak na iniinom ng tao ay hindi maaaring humigit sa 45 gramo ng alkohol kada araw. Sa matapang o hard drink na tulad ng brandy na iniinom ni Mang Oscar, ito'y katumbas ng 3 o 4 na shots o tagay lamang. Kung beer naman, 4 hanggang 5 bote lamang at hindi pa rin dapat araw-arawin o gabi-gabihin. Kung hindi papapigil, siguradong masisira ang inyong atay sa loob lamang ng 8 hanggang 10 taon.
Liver cirrhosis o pamamaga ng atay, hepatitis at kanser ang maaaring ikamatay ng isang manginginom. Okay, ang tinitingnan natin ngayon ay isang atay na malusog at normal.
Eto. Yes.
Okay, so pag inom ng inom, bago magkasakit ang atay, ano ang mangyayari?
Pag liliit siya ng liliit.
Lumiliit. Ay, ganon.
At saka nagkakaroon siya ng maliliit na bukol or nodulations. Ang nangyayari, hindi lang nagtatapos sa liver cirrhosis, Korina eh. Ito yun yung cancer na namuo sa isang atay na may cirrhosis dahil sa alcohol.
Bukol. Walang mararamdaman na pananakit sa atay ang isang manginginom. Pero oras na ito'y sumumpong, tapos na ang maliligayang araw ng inuman.
Kasi na-diagnose na liver cirrhosis, 2 taon lang eh, ang binibilang.
Gayunpaman, may mga senyales ang panghihina ng atay, paninilaw ng mata o balat, pagkakaroon ng pantal. At ang mga maagang palatandaan na ito, makikita kay Mang Oscar. So mag-e-examine na kayo. Hindi ka ba natatakot sa mga makikita nila?
Takot ako, no?
Tingnan na lang natin. Sana hari nawa. Meron pa tayong chance para magbago, no?
Sana nga.
Sa 30 taong araw-araw, gabi-gabing pag-inom niya, hindi pa sira ang kanyang atay. Pero hindi ibig sabihin, ligtas na. Dapat nang huminto ni Mang Oscar sa pag-inom.
Importante itigil na ng kanyang pag-inom para hindi siya magkaroon ng komplikasyon.
Paano natin maiiwasan ang sakit sa atay?
Eh, simple lang naman ang solusyon doon, Korina. Talagang huwag kayong uminom.
Hindi nga kayo umiinom, pero maghapon namang nakapatupat, baga nyo naman ang nanenelikadong masira. Tulad na lamang ni Mang Jesse, abay 36 na taon ng araw-araw gabi-gabing hit-hit buga.
Pagka ko na nigarilyo, ang sarap eh. Kahit di ka makakain, parang may ano na rin yung tiyan mo.
Diyos ko, sa isang araw, 3 kaha ng sigarilyo ang nauubos niya. Kung inipon na lang sana ang pinambili ng yosi, meron na sana ngayong halos 800,000 piso si Mang Jesse. Pero imbis na ipon ang tumaas, presyon ng dugo ang tumataas.
Dahilan ng inyong high blood ay dahil sa isang dahilan doon yung paninigarilyo ninyo. 180 over 100.
Pinagbabawal ng doktor to, pero di ko rin maalis.
Si Mang Jesse ay isa lamang sa mahigit 32 milyong Pilipinong lulong na sa paninigarilyo.
At dahil 6,000 kemikal ang laman ng bawat stick ng sigarilyo, maaaring magkaroon ng chronic obstructive pulmonary disease o COPD. Pwede ring magka-emphysema o di kaya kanser sa baga. Huwag ding pakasiguro sa paisa-isa magyosi dahil ang bawat sigarilyo na hit-hitin, 10 minuto ng buhay ang nawawala. Ito po ang mas malinaw. Aktual po ito ng mga baga na ito po ay nagkasakit ng mga tao. Ayan, ang baga.
So, ang baga na may bronchiectasis, isang uri ng sakit na nakukuha din sa sigarilyo.
Oh my God!
Mga chemicals from cigarettes.
Okay. Baga po ito ng tao, ha, ng naninigarilyo na nagkaroon ng sakit.
Ito ang tumor, ano? Ito yung cancer mismo.
Alin po yung itim-itim?
No, itong puting ito.
Baliwala daw ang regular na pagpapacheck up ni Mang Jesse kung hindi rin lang tuluyang titigil sa paninigarilyo. Kahit magbawas sa dami ng nasisigarilyo, bilang dahan-dahang paghinto, tila walang plano. Kung hirap magpigil sa nakamamatay na bisyo, isipin na lang ang maiiwang mahal sa buhay. Siguro naman ay sapat na ito para huwag abusuhin ang baga at atay. Hindi ba't mas masarap mabuhay kung araw-araw, gabi-gabing masigla at malusog ang katawan?